Ano? Mas ganda!
Ito yung isa, oh. Yan, nakahiga.
Mas ma!
Ice candy daw, oh.
Mama!
Ice candy, ang lamig-lamig. Mag-ice candy ka pa. Diyan, anong ginagawa mo?
Hindi na ako nakakatikim ng ice candy mo.
Hindi maganda yan.
Ah, salahin mo, salahin mo.
Sila, naglalaro.
Mama.
Ayan yung dalawa. Diyan, itabi mo na yan, dyan. Diyan, dyan.
Mom. Sabi ko.
Mapuni talaga yan, Jeline. Ang ginagawa nito, oh. Ginagawa mo ng bula yan.
Ma.
Ikaw, Mia, ano ba yung bato na yan? Sarado, di ba? Sarado. Hindi mabuksan.
Bukas! Ma, bukas! Ma, bukas naman. Latte siya.
Andun yung pera sa bag.
Anong kulay?
Yung bag ni ate mo.
Bag ni ate.
Ate Mia mo.
Candy! Bukas naman yung candy yan. Ayaw bumili.
Ano nang ginagawa niyong dalawa dyan? Ha?
Candy! Wala kay binibidyoan.
Oh, baga.
Nasa bag yun ni ate mo.
Mas candy! Mas candy!
Aalis na kayo? Aalis na kayo? Bye-bye.